Mga ka-JJC, for today's video, meron namang nagpaabot ng package dito. At ito, yung pinamili natin na package. Sisimbolo to sa art eh. Meron art namin. Ito yung poster color. Guys, poster color. Ilagay natin dito, guys. Ilagay natin dito. At ito naman ang paint. Ang paint. Meron siyang pink, guys, at saka dito may red at yellow. Purple, guys. At hindi makakalimutan yung pang ganito, yung ididikit siya dito. Di ba yung color? Kayo guys dito. Ang color, ilalagay natin dito, tapos kukuha tayo may isang color. Ilalagay natin dito ngayon isa-isa. Yan guys. Okay. Siyempre hindi makakalimutan yung illustration board. Ginagamit ko na to dati. Pero bago to ngayon. 1/8 tops. And paano tayo hindi makaka-drawing a color? Hindi na yun makakalimutan ito. Okay. Bye guys! Subscribe to my video. Bye mga ka-JJC!